Ayan. Aakyat ulit tayo sa bundok. Kasi kargado tayo ng tao kaya medyo hirap na hirap talaga yung makina. Ayan o. Ganito kalakas ang mga Toyota Revo na diesel engine. Pag sa akyatan talagang maaasahan. Uwi tayo dito sa pinakamalupit na tulay. Yan, may ilog dito. Bigayan lang ito, kasi gawa ng isang tulay lang ito. Oh. Ayan, ayan, dito tayo. Oh. Medyo alalay lang tayo gawa ng nasa tulay tayo.
Bawal dito yung
Bali, ito yung kinuha naming cottage dito. Marami kami. Bali, 12 kami, 12. Ayan.
Pasok na natin sa loob, pwede na siguro.
12. Yung aming room. Yan, may air condition dito. May TV. May maliit na ref.
Wala, hindi na yata nakasaksak ang ref.
Ayan, yun yung kinuha.
Nakasaksak na yan.
Tapos dito kami magpipiknik. Ayan, diyan kami magpipiknik. Caribbean Resort. Ayan, ginabi na tayo. Daan ulit tayo dito sa ilog na ito na isang tulay lamang. Ayan. Ayun, nalampas na. Pero itong mga akyating ito, medyo mabigat. Okay, ganun lang. Thank you.